Paano ang duyan? Patay na naman. Ang susunod nyo ba plywood na, John? Oo, oh, pwede, no? Oh, ganda ng tingnan. Uy, yan, isang magandang buhay mga ka-farmer. Nandito na naman tayo sa ating projects. Ayan, ito po ay hybrid. Nagbibilad tayo ng konti dahil malapit na tayong magsabog. So ayan, may bago tayong recruit, bagong <laughs> tagatanim ng palay. Tatay Bong mga farmer. So ayan, one of these days bibisitahin natin at titingnan natin yung ano. Sabi ko, alagaan natin ng maayos lahat ng kailangan, hingin sa akin. So ayun po. Tingnan natin itong ginagawa nila. Si Dodo ay nagbabike na naman.
Umiyak si Owen kasi pinawala na namin yung ibon.
Ah, pinawala niya na yung ibon. Oo nga.
Ang cute-cute!
Ha?
Napawala!
Pinakawala na?
Nawala.
Nahuli? Saan nahuli yon?
Doon na doon sa bata na malaki. Wala na, ano pa wala.
Oh. Hayaan mo na kasi ang bird kailangan lumipad.
Oo.
Bibigyan na lang kayo ng kalapati na. Ah, oh, sige.
Tapos ipapalipad natin.
Kakalapati na lang tayo. Ipapakain din pala ako mga ka-farmer. Ayan. Nako. Uy. Yan na. Ano na ba ang nangyari dito? So ayan, nailipat na. Finally. So ito na ang itsura ng workshop. Uy. Good luck sa bagyo. Na. Pwede siya ipitan ng kahoy na ganun. Naka, ano. Para hindi mapunit. Pero malakas ang bagyo. Maganda yung palo China, Papa Yam. Maganda. Dun, nakabili ka na ata doon eh. Kung may mga project ka na palo China, magandang mamili doon. Ayan oh, abangan nyo na lang po yung ating palo China. Ayan, nasa kabilang video. Wow, ang ganda. Oh. Ganda. Dapat pala pinakinis na natin to. Natay, dapat pala pinalitadahan natin ito.
Diyan, no. Oo, dapat nga. Para yung puti na ano, pagkagalaan ko.
Para maganda. <laughs> Tara natin kay Papa Yam.
Tapos ayan, oh. Kafarmer's Loft. Nandyan po ang ating YouTube channel. Ginagawa nating Pigeon Loft. Pwede niyo pong bisitahin kung ano nang kaganapan. Ayan. Ah, puro talaga na eh. Mahirap nga lang talaga ang ano.
Mahirap lang pag-transfer.
Palitadaan sana ito na. Para medyo maganda ng tingnan naman. Sigurado maglalagay ng bubong dito kahit ano lang. <laughs> Bubong. Dahil pag may naghugas dyan ng tanghali, mainit. Yun na, oh. Nilipat na po nila. Ito na yung itsura ng ating mini workshop. Ayan, workshop ni Papa Yam. Lalagyan niya na din ng buhangin dito para hindi na daw magputik din. Ayan. Oh. Dito pwede ka nang umapak. So, wala nang problema. Tapos yung doon na yan. So, yun ang kailangan mailipat din pala. Ah, lamesa lang pala yan. Para magamit naman ng mga bata ito. Oh. Ayun. Ganda sana dito yung pinagbistayan, ano?
Opo.
Ikaw, ampon. Saya mo, ha? <laughs> Di ka nagkamali ng pinuntahan. Ayan, ang ganda po ng palochinang nabili ko, mga farmer. Happy na naman ako. Panalo na yon, okay na. Ayan na, pinutol na ata yung sanga. Putulin na ba? Nilalaan ko pa naman kay Kongkong ito. Nasal?
Ako ya?
Nilalaan ko pa naman kay Kongkong.
Ano kuya? Hintayin po natin siya.
Wag na. Mukhang ano na yata siya sa Bicol, 3 years ata doon eh.
Ito kuya sa ano kuya? Huli na.
Oh, sabagay dito siya. Nilalaan ko sa kanya ito eh.
Nag-migrate ng Bicol eh. Paano ang ano?
Para mabawas yung sa kanya ko lang.
Paano ang duyan? Patay na naman.
May ibok pa pala.
Kaya nga tinatabi ko kay ano yan eh, dahil magaling sa ibok yun eh. Nako, iinit. Kailangan gumanon yung sanga oh.
Ako sana.
Iinit dito. Pero titingnan natin kung hanggang saan yung ano. Kailangan din kasi oh, talagang nakasagabal siya eh. Oh. Ang matitira, eto na lang ang magbibigay ng lilim. Dito yan, dito putol niyan. Okay sana kasi ito eh. Pinahiga ni Ulysses to eh. Kung nakaganon siya, medyo okay pa eh. Tuloy na ito. Pak. Mantik ba? Hindi naman gaano?
Hindi naman po gaano.
Wala ata si Dex ah. Wala si Dex, Papa Yam? Wala si Dex. Ano na kaya ang susunod natin?
Pwede na po yan ah.
Alin? Oh!
Ah. Tsaka yung na. Tayo po na pala kayo na yan. Hindi,
Aaliwalas, pero ang problema natin, kung tanghali, baka uminit naman. Banda doon. Malaking aliwalas.
Yung ano eh.
Eto, sira na yan, sangang yan.
Basta.
Ayun nga oh. Maganda, madali na din. Ayun din, sira na din. Lumiwanag! Lumiwanag ang buhay!
Sila. Wala itong baka dito.
May liwalas na. Eto Sal, pwede mong sipain na lang yan? O ano ba? O yan oh, baka makabagsak pa kasi. Bulok na pala talaga, no? Anay na eh. O yan oh. Delicates. Ito, ano na din yan? Sa dulo ata. Ah! Lokbo. Ba't si Junjun pag nagpupul laging nadadali dito?
Muntik na mawala malay.
<laughs> Sakto kasi sa size niya eh, no? <laughs> Lagi daw nadadali dito.
Yumuyo ko na daw siya, kuya. Yumuyo ko na daw siya.
Nadadali pa rin.
Ayun pala.
Sakto sa size niya eh. Ayun lang. Liwalas na. Yan oh, mga lumang ano, yung mga sang sira. Mamaya magsakan pa yung pangasaan ano. Ito pa oh. Bale pag ano na lang. Ayan, may bisita po tayo from California, dito sa Guagua, San Nicolas, Guagua.
Ano yung Guagua?
Ayan. Tapos shout out din po kay Oswald Morales. Ayun, parang kamag-anak mo pa, Papa Yam, ano?
Oo.
Ayan. <laughs> From California po sila. Kailan po pala ang order niyo lechon?
Friday.
Ah, Friday.
Po, yeah, 10.
Ayan, salamat na dagdagan.
Shoutout din po kay...
<laughs> Ay. Ayan, bati na po kayo.
Shoutout po kay Daddy Mario Tanoco.
Ayun.
Galing ka de.
Yeah, kasama namin dapat kaya lang hindi pinayagan ng doktor dahil
Uncle Frank.
Ah, get well soon po. Ayan.
may cancer siya, stage 4. Kaya oo, hindi ko sana yun.
Oh, sana makauwi ano. Oh. Ayan, oh. Bati na po kayo, mga babatiin.
Yeah.
Oo nga.
Oh.
Oh.
Shoutout kay Marla Tanoco at saka kay Frank.
Shout out kay Virgilio, Billy, Billy Tanhoco, Carlos Tanhoco, Mario
Kay Carlos.
Carlos Tanhoco.
Tanhoco, Nenet. Yan.
Shout out, Luisa Basi.
Mga lahat ng Tanhoco.
Yeah.
Yeah.
Si Basi. Si Lisa Basi.
Oh, si Tarsem, Lisa.
Lisa Basi.
Mga naiwan po 'yon.
Saka si Rosa Andyan pumunta ng Boracay
Ah, andyan din.
Baka pupunta rin dito siguro
eh. Pupunta next week
Oh.
sa
siguro.
Oh, next time sila naman ang taya sa lechon.
nagpunta ng Boracay ngayon. <laughs>
<laughs> <laughs> Ayan, thank you, thank you po. Wala na?
Wala na.
Okay na, ayan, oh. Maraming salamat. Ayan, nagsadya pa talaga sila.
Oo naman.
Ano po yung di-deliver o pipick upin?
Di-deliver.
Di-deliver, pa-deliver na lang.
Delivery.
Sige, paano na lang po kay Bebe. Ayan na, mga ka-farmer. Ayun, thank you, thank you po sa pagbisita at sa blessing. Ayan, <laughs> maraming salamat. May blessing ang mga boys. Nako, thank you, thank you po. Ayan, tapos batiin natin. May grand reunion pala sila. Ayan, oh. Naku. Shout out po kina sa Tanhoco and Romero family. Ayan. Get together nila ng November 10, 2023. Ayun, doon nila order pala yung lechon natin. So ayan. At shout out kina, ayan, kina Kuya Ramon at Ate Rita Tanhoco, Peach and Margie Tanhoco, kay Matuts and Day at Sista, ayan, kay Daisy and Tabing at Raul and Michael. Ayan, marami pong salamat na sa Guagua po sila, San Nicolas, Guagua, Pampanga. Thank you, thank you po. Ang bundle po niyan, yung ano, yung malalaki, 500. Ano yan? 5 by 1 by 51. 51 inches na.
10 piraso.
Yung 10 piraso. Ano, 50 pesos isa.
Oo, mura na.
Doon sa Guagua, mas mahal ano?
Oo, yung kinukuha na natin dati doon sa may highway.
Oo. Pero makinis na po yun, hindi?
Hindi, ganyan din.
Ah.
Kinitrainer ko lang dati, ano ko.
Magpo-furniture ka nga. Pwede doon. Ano, oh. Ah, ganda na. Yung dito wala pa. Yung plastic na ano, wala pa. Galing ano, kay Rodel, hinintay ko pa yung message niya kung kailan. Ilang piraso na lang naman yan. Putol na. Sanga. Ito pala ginagawa nila. Natatanggal ba? Ano? Yung mga patak-patak? Paro? Mga 1 week yan. <laughs> Ah, mga pintura na. Sabi nga ni Bebe, oh. Hindi ba kaya nung ano, thinner? Sinubukan mo ng thinner?
Ano kuya? Puputi.
Yung tiles. Ayun lang. Mano-mano.
Sa nagdidilig. Ang problema, you know, brown na naman yung ano. Pero malamig naman na yung tubig. Talagang ano lang, siguro sobrang init doon. Tingnan niyo po dito. Oh. Nalililiman, nalidiligan. Ano siya, green na green. Pagdating doon, sobrang init. Boom. Nadidilig naman yun. Ang susunod nyo ba, plywood na, John? Oo, oh, pwede, no? Oh, ganda ng tingnan. Yan, oh. Pa-plywood na daw sila. Ay, ganda. Maraming pangkaldereta si ano, ah. Dodong, ah. Ganito nga naman kalaki ang ano mo, puro kambing na lang, ano?
Kambing po yung
Walang puhunan, ah.
Dala ka lang ng ano dyan. Babae. Isang barako.
Nanganganak naman mag-isang kambing na.
Oo.
Mahirap kasi dyan pag dati nung alaga namin, pahirapan magpadede.
Oo. Ano sa, alam ko si ano, Saldi, meron din.
Maganda dito, hindi nakakalabas. Walang ano, safety safety.
Lagi naman pumupunta doon kuya, may tubig. May ang Mang Saldi, nanganak tatlo.
Ba? Bihira yun ah.
<laughs>
Tatlo, ano?
Dalawa lang, minsan nga isang nga lang eh.
Isa lang. Baka
Ilang buwan ba nagbubuntis ang kambing?
3 buwan lang ano.
Parang baboy din ano.
Kaya isang taon, Tatlong beses.
3 weeks. 3 months, 3 weeks, 3 days. Ay, mga farmer yan, tuloy natin dito ang vlog sa taas. Ah, hindi ko sana ipapakita na. Kaya lang, eto, ang dami nating itlog mga farmer na na-harvest. Wow, 2 days lang yan. Oh, ang dami. O, si mother, oh, nandito pala sila. Ayan, oh, bumisita. Ayan, oh. <coughs> Ay, ako'y na-surprise. So mukhang ano, bigla silang nangitlog ngayon. Tutuloy-tuloy yan. Oh, magandang pakain lang.
Dami ah. Daming itlog ngayon. Kahapon lang ako hindi kumuha. Oh, kahapon ba? Parang kumuha nga. Anong araw ba yon? Parang kahapon. Basta yun, 2 days na siguro to. Kasi sobra naman dami kung kanina lang na itlog ito, mga ka-farmer. Ayan. Ito makulit. Yan. Silipin natin yung ginagawa nila. Tapos na yan. <sighs> Yung kay tatay, mukhang magpapapalitada na lang tayo para at least naman eh maano niya pa yung ilang araw niya. So yan, magga-grout pa sila bukas. Tapos palitada siguro para mga hanggang Huwebes siguro ang trabaho.